Hi guys! Nandito tayo sa bundok na naman at kita ninyo, <laughs> parang nagpo-foraging ang person.
Siyempre, ayan. Dahil sa mga ibon at ang daming ligaw na ampalaya.
Nanguha po kami ng ligaw na ampalaya.
So, syempre, sayang to. Tsaka tatabasin lang. Eh di, uulamin na natin para mabusog tayo.
Opo. Kusa lang po siyang natubo dito.
Oh.
Hindi po siya tinatanim. Tapos yung mga saluyot po na yan, ayan, yung kinakapitan din ng ligaw na ampalaya.
Ito.
Kusa lang din po yung <laughs> tumubo dyan.
Oh, ayan.
Ayan, kaya madaming nakukuhang mga gulay-gulay dito sa bundok. O, diba? <laughs> Diba?
Ibon ang nagtanim, tao ang kakain.
Tao ang kumain! <laughs> Ayan sila guys, yung iba ayan o. Kusa lang silang natubo dito. Kaya kapag panahon ng ganito, nangunguha kami yung ligaw na ampalaya. Yung mga ibon siguro yung nag-aano ng mga buto niya, nagkakalat. Kaya kusa silang tumutubo at ang dami. Kaya sayang, o diba? Masustansya naman to.
Yan po.
O, sino mga bitter dyan? Ayan, yung ampalaya, o. Ulamin na lang natin yan.
Tama.
<laughs> Kaysa inuugali, ulamin natin yan. <laughs> Libre lang, ayan.
Oo.
Manguha tayo.
Ampalaya, inuulam.
<laughs>
Ayan, kung bitter tayo, ulamin natin yan. Masarap isahog sa munggo yan. Sahog na lang natin sa munggo yung pagka-bitter natin.
Oo, masarap siyang ilagay sa munggo, 'di ba? Pati yung saluyot.
Sa sardinas.
O, libre na tayo ng saluyot, nakalibre pa tayo ng ampalaya, dahon ng ampalaya.
Ang dami.
Kaya na lang yung magsasawa na manguha dito.
Nakakatuwa.
Kasi madami siya, nandito lang sa palibot.
Pwede pang ibenta.
<laughs> Ayan.
Gusto nyo?
O, di ba?
Gusto nyo ba? Order ba kayo?
<laughs>
Oh, fresh na fresh. Ayan, oh, fresh. Nahulog na yung aking mga saluyot.
Ito yung nakuha, o, di ba? Ang dami. Tapos ito pa, o.
Yan, oh, may kamuting kahoy, may saluyot, may ampalaya.
Ang dami namin nakuhang gulay.
Diba?
<laughs>
Ayun, oh, may bunga.